This video, pag-uusapan natin ang basic principle ng paggawa ng wine. Ang wine ay nag-e-exist na noon pang 6000 BC. Gamit ang mga parte ng katawan tulad ng paa, para gilingin at magkatas ang mga grapes, at ilalagay sa mga animal skin. Pero sa modernong panahon, ito ay ginagamitan na ng mga makabagong pressing machine at nakalagay na sa mga bote at hindi sa animal skin. Ang basic principle ng paggawa ng wine noon at sa panahon natin ngayon ay halos pareho lang ang procedure.
Ang mga wine grapes ay nabubuhay sa katamtamang temperatura ng panahon, hindi mainit pero hindi rin sobrang lamig. The riper the grapes, the sweeter the wine, kaya hina-harvest ang grapes sa tamang panahon at sa pinakamagulang na edad ng bunga nito. Generally, for the red wine, ang red grapes ang ginagamit at kung white wine naman, ay green naman ang ginagawa ng mga winemakers. Sa larangan ng paggawa ng mga wines, ang quality ng wines ay nakadepende sa quality ng grapes. Mas maganda ang kalidad ng grapes, mas masarap at mas marami ang kayang maproduce na wine. Ang mga grapes ay dadaan sa crusher, at ang kasunod ay sa presser, hanggang sa maglabas ito ng juice o katas na siyang ginagawang alak, at sa loob naman ng winery, dito ginagawa ang lahat ng proseso. Pagkatapos idaan sa crusher at presser, ang mga juice o katas ng grapes ay ilalagay sa mga stainless tanks para sa susunod na proseso. Ang fermentation. Ang fermentation o pagbuburo ay isang metabolic process kung saan lalagyan ng yeast ang mga grape juice at mako-convert ng carbohydrate, tulad ng starch o isang asukal, sa isang alkohol o isang acid. Halimbawa, ang katas ng ubas ay isasagawa ang pagbuburo upang makagawa ng natural na chemical reaction sa pamamagitan ng pag-convert ng asukal sa alkohol. Ang mga bakterya ay nagsasagawa ng natural na reaction sa pamamagitan ng pagbuburo, na nagko-convert ng mga carbohydrate sa lactic acid. Ang mga fermentation tank ay karaniwang minomonitor para makontrol ang kinakailangang temperature. Ang white wine ay tumatagal na 3 weeks sa kanyang fermentation o pagbuburo sa temperaturang 17 degrees Celsius.
Ang red wine naman ay tumatagal lang ng 10 days fermentation sa temperaturang 30 to 35 degrees Celsius.
Next step for making wine, during fermentation, ang tank ng wine ay i-drain para mahalo ang wine. Ang oxygen ay nakakatulong sa yeast para mapabilis ang fermentation period. Pagkatapos ipapump pabalik ang wine sa tank para mas mahalong mabuti. During fermentation, hindi lang temperature ang minomonitor kundi pati na rin ang sugar level nito. Malalaman kung ang grape juice ay naging totoong alak na ito kapag ang sugar level ay bumaba at ang wine level ay tumaas, sa pamamagitan ng wine and sugar testing apparatus.
Tapos na ang fermentation period kapag ang sugar level ng wine ay wala na, at tumaas na ang alcohol content sa 11 to 13% sa red wine, at 11 to 11.5% sa white wine. Ang mga wine ay iniimbak ng ilang buwan o taon, mas matagal na nakaimbak mas sumasarap ang lasa ng isang wine. Ang prosesong ito ay tinatawag na aging stage. After ng aging process, ay ipiprepare na ang filter pressure, to remove any particles, at ready na for bottling. Ang mga large factory ay fully automated sa paglalagay ng wine sa mga bote, at semi-automated naman sa mga small factory tulad nito. Ang tamang paglalagay ng wine sa mga bote ay ang maiwasang malagyan ng hangin sa loob ng bote, kung saan ang oxygen o ang hangin ay siyang nagiging dahilan ng pag-asim ng alak. Ang kulay ng mga bote ng wine ay nakakatulong para maiwasan ang sobrang expose ng alak sa liwanag, na ito rin ang nagiging dahilan ng pag-iiba ng lasa nito. Cork ang kadalasan na ginagamit panakip sa mga wine bottles simula pa noong unang panahon. Mas mainam din na gamitin ang cork kumpara sa modernong panakip para maiwasan ang pag-iiba ng lasa ng alak. For more video updates, please follow, like and subscribe our channel.